Guys, ang regalo ni Madiskarteng Nanay 19. Hindi ko pa siya nabubuksan. Kaya sabi, sirain nga daw ulit ng ano, laga ng balot <laughs> para sa susunod mayroon. Uy, wallet! Ayan, siguro mayroon ditong ano, laman, 1,000. Sana ay may 1,000 ito. Bigay ni Manang ni, ay ni Madiskarteng Nanay 19. O, di ba? Wallet! Tingnan natin kung mayroong pera, guys. Para mayroon tayong pambili. Ay, wala. Ayan, tingnan natin yung iba. Uy, wala. Nanay 19. Wala. Ayan. Ngayon, ako na lang maglalagay. Maglalagay ako ng ano, ng 1,000. 1,000 lalagay natin para daw swerte. Ayan. Ito, dito natin lagay, Nanay 19. Lalagay natin dito para mayroong laman itong wallet. Ayan, lalagay natin dyan. Para swerte itong bagong taon. Ayan. Sarado na natin. Sarado na natin itong wallet. Tapos, ito mayroon din ako, mayroon din bigay ng aking anak na panganay. O, di ba? Sino nakatanggap sa inyo ng ampaw? Ampaw. Ayan. Ito, oh. Ampaw. Inabot ng aking anak. Kahit binigyan ako pambili ng ulam, binigyan pa rin ako nito. <laughs> Bumabawi. <laughs> Ayan. Tingnan natin ng laman. Oy, 1,000. O, di ba? 1,000. Ayan. Thank you, thank you. Merry Christmas. Ayan. Thank you for watching.